Baka may gustong iparating sa iyo ang nilalang na matagal ng bahagi ng ating mga kwento. Ang Kapre. Sa gabing ito, samahan niyo ako, Ka Elias. At tuklasin natin kung anong misteryo ang bumabalot sa panaginip tungkol sa kapre. Ito ba'y babala? Gabay? O multo ng kagubatang unti-unting nawawala sa ating alaala? Sa ating komunidad, marami na tayong natanggap na kwento mula sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. At ngayon, ibabahagi ko ang ilan sa mga pinakakakaibang panaginip ng ating mga tagapakinig. Jay, mula sa Nueva Ecija. Ka Elias, nanaginip po ako ng isang punong balete sa likod bahay namin. May matang pula namumula sa dilim. Nakatitig lang siya. Hindi gumagalaw. Paggising ko, amoy abo ang hangin. At ang mas nakakapagtaka, sarado ang bintana pero may abo sa loob ng kwarto ko. Ella mula sa Cavite. Parang nasa loob ako ng isang gubat sa panaginip ko. Malamig, tahimik. Tapos may usok na mabango, parang insenso. Sa kalagitnaan, may anino ng matangkad na nilalang sa likod ng punong akasya. Hindi ako makagalaw. Pero may boses, huwag kang matakot. Pagdilat ko, sobrang bilis ng tibok ng puso ko. Ang kwarto ko, amoy insenso pa rin. Leo, mula sa Zamboanga. Nasa bubong ako sa panaginip ko. May nakaupong lalaking malaki sa punong mangga na naninigarilyo. Di ko makita ang mukha, puro usok. Pero ramdam ko, nakatingin siya sa akin. Pagising ko, may burn mark ang kurtina namin pero walang yosi sa bahay. Ngayong narinig natin ang mga kwento, ano nga ba ang ibig sabihin ng mga panaginip na ito? Babala mula sa kalikasan. Maraming matatanda ang naniniwala na kapag nanaginip ka ng kapre, may nilabag kang batas ng kalikasan. Baka may naputol kang puno o may lugar kang pinasok na hindi mo dapat pinasok. Gabay at protector. May paniniwala rin na ang kapre ay isang tagapagbantay. Kung napapanaginipan mo siya, maaaring pinoprotektahan ka niya sa panganib, lalo na kung ikaw ay may bukas na third eye. Panawagan ng espiritu. May kapre na humihingi ng tulong, either dahil may nanira sa kanyang teritoryo, o dahil may gustong ipabatid sa iyo. Kapag ganito, madalas ay paulit-ulit ang panaginip, parang sirang plaka. Saan nagmula ang kapre? Etymology at kolonyalismo. Ang salitang kapre ay mula sa Kastilang capre, galing sa Arabic kafir na ibig sabihin ay di naniniwala. Noong panahon ng Kastila, ito ay ginamit sa mga maiitim na tao. Habang tumagal, naging representasyon ito ng isang nilalang sa gubat. Pagbabagong imahe sa panahon. Noon, higanteng negro. Ngayon, tagabantay ng gubat, may tabako, mabangis sa masama, mabait sa walang sala.